Na ito nga.
Oh, lahi.
Like layer.
Yan mga ka T H, oh. Yung sa ibabaw, first layer, second layer, oh. Tapos, oh. Ang laki ng butas. Yan, oh.
Duha eh, duha.
Siguro ako naku nakuha na ito mga T H. Yan, oh. Treasure yan. Sigurado ako. Yan, oh. Ginawa ng kalsada kasi ah, uh, ginawang quarry. Tapos, nagtaka ako mga T H kasi yan, oh. Yan. Iniiwan nila. Tapos may butas dyan, oh. Malaki, dalawang butas yan. Oh. Yung isa din, may butas din yan, oh. Dalawang butas. So, meaning dalawang, ah, uh, meaning dalawang,
Ano ah, bay man diri sa una dani oh na.
oh, dalawang deposito nakuha dito mga T H. Binakho mga T H. Mabaw lang, oh. Mga, ano yata to, fifteen meters. fifteen meters, no? No, mga fifteen meters.
Hello man na.
fifteen meters ba doon? Sobra.
Eh, dili, wala na kabot.
Ha?
Wala kabot.
Hindi abot ng fifteen meters?
Mga imo tag mga pito na ka metros.
Pito, oh, sa sobra. Up, eh, fifteen feet. Sobra.
Kaya humukan kayo na.
Oo na. Malambot na yan. Yan, oh. Yan na layer, oh. Iiba na naman.
Ay, surveyor oh.
Yan, oh. Iba yung layer. Yan. Nakuha to for Yamashita, ha?
Clay oh. Clay.
Clay?
Niya lahi ko diha ah. Lahi ko diha. Clay na siya na.
Ah, yung lapit ng kapatid ko. Yan, clay, oh.
Clay ta na. Na, clay.
Clay yung malambot. Ituro mo. Ituro mo.
Kana.
Ituro mo. Yan, clay na yan ang tinuturo niya. Yan. Sa ibabaw ng clay.
Bato.
Oh, bato. Tapos, sa baba, bato na.
Bato.
Dito yung object niya. Dito yung deposito. Katulad nito. Yan, oh, clay din yan, oh. Nasa gitna. Yan, clay yan. Yan, bato, bato. Yung deposit. Iwan ko lang, oh, dito, hinarang na dakong malaking bato. Oh.
Eh, teka tiyo tuloy. Video mi nay.
Ay, kisa karaw-karaw.
Yung may tao sa ibabaw, katis, bantay. Ito yung bantay mga katis, oh.
Nagugay.
Habog. Grabe, for Yamashita Treasure. Swerte yung ano, nakahukay nito mga ka-T H. Swerte talaga. Grabe. Ang yaman nila siguro. You know? Yata sa ng motor det.
Yan mga kasamahan ko yan mga T H. Yung mga digger ko, dalawang digger yung kanina. Yung yan, digger ko din yan. Yan.
Usahay na ni babaw. Usahay man.
Yan, dalawang deposito.
Noy.
Isa, dalawa.
Ingana ka buho, noy. Habog na ay.
Kini ba? Dako-dako deposituhan eh. Sigurado ako malaking deposito to. Grabe mga T H.
Ibo kay nato balay oh.
Malaki. Why, why mga binulusan diya babuwas, boss?
Ay likod ba? Lawom po.
So may ano daw, may butas din dito. Ayun, binutasan din mga T H. Ito, nakuha din to. Sigurado ako nakuha to. Yun oh. Grabe, wey. Nakuha nila, no? Three deposit mga T H. Tatlong deposito nakuha sa isang bundok. Eh, kasi bahay to eh. May batong malaki oh, doon. Bahay to mga T H dito. May bahay dito noon nakita ko. Balay ni sauna. Ano?
Sulira bato ni magyan na humukik lawom na eh.
Kili ang silalong sa bato bay. Tatlong deposito na nakuha mga T H.
S ug X.
Kili ang sa tunga diyan.
Nay nay ko na S ug X na.
Nakuha naman na. Hmm.
Motor mo.
Okay, this. Uwi na kami. Yan oh. Kaon ng suso. <laughs>